forty percent ng cancer cases walang lahi, walang bisyo, pero bakit nagka-cancer pa rin? Grabe, no? Madalas ko marinig sa clinic, "Dok, wala naman po akong lahi, wala rin po akong bisyo, pero bakit ako nagka-cancer?" Totoo po yan. Kaya kung minsan, kahit healthy living ka, wala kang bisyo, maayos ang pagkain mo, pero bigla ka pa rin tinatamaan ng sakit na to. Kaya kung curious ka kung bakit kahit yung mga mukhang healthy ay pwedeng tamaan ng cancer, panoorin mo to hanggang dulo. At kung tingin mo makakatulong sa iba ang video na to, i-share mo na rin. Malay mo, makatulong ka pa magligtas ng buhay. Hi guys! Ako po si DocBryle, isang cancer doctor. Alam mo ba, kahit walang lahi, walang bisyo, pwede pa rin magka-cancer? In fact, forty percent ng mga kaso ng cancer sa buong mundo walang kinalaman sa family history. Kasi kadalasan, iniisip natin, ay safe ako kasi wala naman cancer sa pamilya namin. Pero hindi lang po ganun kasimple. Bakit nga ba? Ano ang mga dahilan? Ganito kasi yan guys. Cancer is not just about genes or lifestyle. Maraming factors na tahimik, pero pwedeng mag-trigger ng cancer sa katawan natin. Una, edad. Habang tumatanda tayo, mas tumataas ang chance na may magkamali sa cells natin. Natural lang kasi na habang paulit-ulit nagdi-divide ang cells natin, minsan may nadudulas. Parang photocopy machine, kung paulit-ulit mong ipa-xerox ang isang papel, darating ang point na may mali sa kopya. Ganyan din ang cells natin. Pangalawa, environment. Alam mo ba na kahit hindi ka naninigarilyo, kung araw-araw kang exposed sa second-hand smoke or air pollution, may epekto pa rin yan. Kahit mga chemical sa paligid natin o radiation sa trabaho, pwede lahat yan makakontribute. Minsan, hindi natin napapansin kasi wala namang symptoms agad. Tahimik lang, pero gumagana na yung mga factors sa loob ng katawan natin. At pangatlo, random lang minsan. Ito yung pinaka-frustrating. Walang lahi, walang bisyo, maayos naman ang lifestyle, pero nagkakaroon pa rin ng cancer. Kasi kahit anong ingat natin, minsan may random error sa D N A ng cells habang nagdi-divide. Wala tayong control, hindi natin yan kasalanan. Pero Dok, meron pa po bang iba? Meron tayong tinatawag na mga silent factors na pwede rin makakontribute sa cancer risk, katulad ng kulang sa tulog. Sino dito ang kulang lagi sa tulog? Alam ko marami sa atin yan. Alam nyo ba na kapag kulang tayo sa tulog, naaapektuhan ang immune system natin at pwede maging trigger sa inflammation at cancer development? Pangalawa, stress.
Yung palaging stress, hindi lang mental health ang naaapektuhan, pati katawan mo, kasi chronic stress, pinapahina din ang resistensya at minsan nagiging indirect factor ito sa cancer. Sunod ay mahinang immune system. Kung madalas kang magkasakit, laging may infeksyon, mahina ang katawan mo, mas madali kang tatamaan ng kung ano-anong sakit, kasama na ang cancer. Kaya kahit hindi po naninigarilyo, kahit hindi po umiinom, hindi ibig sabihin ay zero risk na. Lahat po tayo may chance. Pero guys, don't worry. Hindi naman ibig sabihin wala tayong magagawa. Maraming pwedeng gawin para bumaba ang chance na magka-cancer. Una, kumain ng tama. Gulay, prutas, bawasan ng processed food, yung mga sobra sa alat at taba. Sunod ay galaw-galaw, kahit simpleng lakad, kahit mga twenty to thirty minutes lang a day. Sunod ay iwasan natin ang bisyo, lalo na ang paninigarilyo at sobra sa alak. At ang pinaka-importante, magpa-check up. Alam mo ba, ang daming kaso ng cancer sa Pilipinas na nahuhuli kasi walang nararamdaman sa simula. Kaya regular ang check-up is the key. Prevention is better than cure. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo na, baka makatulong ka. Baka may mga kaibigan ka o kapamilya na kailangang makarinig nito. At kung may mga tanong ka, i-comment mo lang sa baba. Sasagutin ko yan sa abot ng aking makakaya. Ako po si DocBryle. Alagaan natin ang sarili natin at kita-kits tayo sa susunod na video.